Dear Kuya Poy, ako si Mira, 27 years old, at dito na nakatira sa Amerika. Ang totoo niyan, 7 taon na akong kasal sa mister kong si Luigi habang meron na rin kaming 2 anak. Aminado akong may bumabagabag sa aking isipan ngayon. Pero kaunting flashback muna. 2021 kasi noong makapagtapos ako sa pag-aaral sa pagiging nurse. At aaminin ko, ginamit ko ang apelyido ni Luigi sa aking diploma. Nag-pursue pa ako, Kuya Poy, sa pag-aaral sa nursing at noon ngang 2024 ay natapos ko naman ito. Pero this time, ang ginamit ko ay ang apelyido ko at hindi ang kay Luigi. Palagay ko reasonable naman ang dahilan ko para bigyan din ng pagkilala ang aking mga magulang. Ang totoo po kasi niyan, lahat ng dokumento ko ay apelyido na ni Luigi ang daladala ko. Dahil nga po sa nangyari, ay hindi maiwasang magalit sa akin ang mister ko matapos niyang makita iyon. Pakiramdam raw kasi ni Luigi ay nabastos daw siya matapos ang ginawa kong desisyon. Eventually, naging okay naman kami sa pagsisimula ng taon ngayon. Pero muli na naman po itong naungkat matapos kong ipaalam sa kanya na gusto kong pumasok naman at sumubok sa US military para sa benepisyong makukuha ko in the future. Pero ayon kay Luigi, maghahanap lang naman daw ako ng ibang lalaki doon. Kaya sigurado siyang ang gagamitin ko na namang apelyido ay ang apelyido ko sa pagkadalaga. Pero sa totoo lang, wala naman akong balak na gawin yun. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong maramdaman matapos na sabihin sa akin ng asawa ko kung patuloy ko raw siyang babastusin sa pamamagitan ng hindi paggamit ng kanyang apelyido, ay mas maigi pa raw na maghiwalay na lang kami ng tuluyan at pag-usapan na namin ang magiging kustodiya sa mga anak namin. Hindi ko alam, Kuya Poy, may mali ba talaga sa ginawa ko? Ayaw ko naman kasing masira ang relasyon namin ni Luigi, lalo't higit sa aming pamilya. Nagiging makasarili na ba ako kaya ganoon na lamang ang tingin sa akin ng mister ko? Maling-mali ba ang ginawa ko na ipinalagay ko sa certificate ko nang makatapos ako sa pag-aaral ay ang apelyido sa aking pagkadalaga bilang pagkilala sa aking mga magulang?
Ano ba ang marapat kong gawin? Hanggang dito na lamang ang kwentong ibabahagi ko sa inyong programang Heart to Heart. At sana nga po ay mas marami pa ang inyong matulungan at mapasaya kahit papaano. Lubos na gumagalang, Mira. Mga kapatid, napakinggan po natin kanina bago tayo mag-break ang kwentong ibinahagi nga po sa atin nitong si Mira. Ayan, na pinagtatampuhan na big time ng kanyang asawa na si Luigi dahil sa isang beses na hindi ginamit ang apelyido ni Luigi na matagal na rin naman na binibitbit nitong si Mira. Okay, nung sila ay mapakasal na. Pero ang lumalabas ay ginamit lamang nito ito ni Mira one time to honor her parents, ano, doon sa school certificate na ipinasa niya. Alam nyo, kung legal at legal ang usapan, ay medyo hindi natin lalaliman yung usapan dyan, ano. Pero just so you know, para sa mga kababaihan nga po na mga nakikinig po sa atin, alam nyo ba? O alam niyo ho ba na dito sa atin sa Pilipinas ay merong option o merong choice ang mga kababaihan na hindi isunod ang kanilang apelyido doon sa apelyido ng kanilang asawa? Oo, merong option. Kasi nga isa ho yan, ano, sa mga nakasanayan na rin. I don't know if it's nakasanayan o mas convenient din para sa mga kababaihan o choice talaga nila. Pero meron hong ganun eh sa atin sa Pilipinas. May option ka na gamitin pa rin yung pangalan mo sa pagkadalaga kahit na okay naman kayo nung asawa mo. Ha? Married couple kayo. O, yan yung usapan dito, ha. Hindi ho, not necessarily on the rocks ang inyong relationship na sa pag-uusap ng mag-asawa. Kasi nga, meron naman ho talagang mga apelyido na kapag ka idinugtong mo, o yan, in the event na kapag ka idinugtong mo ay parang sabihin na nating, although kailangan natin respetuhin ang mga pangalan ng mga apelyido, no, ay medyo masagwa ang dating sa'yo. Pero mahal na mahal mo naman yung partner mo. O pwede niyong pag-usapan, pwede ba hindi ko na lang gamitin, i-retain ko na lang itong gamit ko. O kaya naman yung iba, ginagawang ano, no, dahil sikat na ako dito eh. O kilala na ako sa ganitong pangalan, baka pwede ito na lang rin yung gamitin ko. Na pag-uusapan ngayon, ang hindi ko alam kung bakit ang lalim-lalim naman ng tampo nitong si Luigi kay Mira doon nga sa pagkilala. Siguro kinulang lang din sa komunikasyon. Di ba sabi ko nga kanina, maganda na pinag-uusapan muna. Gusto mong bigyan ng pagkilala, gamitin ang apelyido mo na apelyido syempre ng mga magulang mo using your maiden name. Sana sinabihan mo yung asawa mo.
'Di ba? Para hindi siya nagulat. O, para sa pagka-announce doon sa school na yun pala ang ginamit mo. O kaya doon sa plaque na bit-bit mo pag uwi ng bahay. O, hindi ko apelyido to, anong meron? O, baka may ganyan lang itong si Luigi. Nga lang, ang hindi ko alam kung nasa US na kasi. O, itong sina Mira and Luigi, kung tama ba <laughs> yung ginawa mo. Baka iba rin yung batas na nangangalaga dyan. Well, sa atin dito sa Pilipinas, pwede, pero sa US, baka nagalit din si Luigi dahil magiging komplikado ang mga susunod mo mga applications, ano, ang mga <laughs> susunod na mga, mga documentation sa mga gusto mo pa sabi mong pumasok sa US military, 'di ba? Baka matanong ka, ano nangyari? O, ba't may palit-palit ng pangalan na ganyan? O, diba nga? O, kaya baka dyan din siya medyo kuidao o nag-iingat ng husto. Pero sabi nga nitong si Luigi, ano, maghiwalay na lang daw kayo kung ganyan at ganyan na lang rin ang gagawin mo. So malinaw na yung mensahe. Huwag mo nang uulitin, ipaliwanag mo sa asawa mo kung ano lang talaga yung ginusto mo noon at nagkulang ka talaga sa komunikasyon kay jowa. Ha, Mira? Kaya wala, kailangan mo magpaka-humble, oo, at <laughs> ayusin yan with your husband at kasama na rin yung mga magulang mo. O, ganyan, magpatulong ka na sa kanila. Ayan ha, at syempre, dyan na nga po natin tatapusin ang ating
Dear Kuya Poy.